Yo, what's up ulit sa inyo mga brad? So, welcome back po muli sa aking channel. So ito mga brad, ang pag-uusapan natin ngayon ay apat na bagay na pwede mangyari o pwede mong maranasan sa iyong makina. Unang-una, pag binirit mo yung makina, parang kakalas o sobrang ingay. Pangalawa, makalansing sa unang andar o sa umaga, pero pag mainit na yung makina, nawawala yung kalansing o ingay ng makina. Pangatlo, makalampag tapos pag pinisil mo yung clutch, nawawala yung ingay. So pag binitawan mo naman yung clutch, maingay siya o makalampag. So ganun po. Pangapat, nanginginig yung makina tapos kapag binirit mo, lalong lumalakas yung kalampag niya at nginig. So nagbabibrate siya. So yun po. So yun mga brad, itong apat na bagay na to na ating pag-uusapan ay kung hindi mo pa naranasan, malamang mararanasan mo to sa darating na hinaharap. Kaya hinihikayat ko kayo na panoorin yung video hanggang matapos para kahit naman papano magkaroon kayo ng konting ideya kung sakali mangyari ito sa motor nyo. So ito mga brad, huwag na natin patagalin pa. At bago tayo mag-umpisa, shoutout nga pala sa ating mga subscriber na solid na sumusuporta. 30,000 subscriber na tayo mga brad. Maraming maraming salamat sa inyo. Unang-una, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Pangalawa sa inyo sa mga nag-subscribe sa akin. Kasi dati-rati kasi at 30 lang yung naka-subscribe sa akin. Tapos karamihan doon mga kamag-anak ko, tapos asawa ko, mga kapatid. So yun po yung mga nakasubscribe sa akin. Hindi ko nga akalain naabot sa 30K. So maliit man ito compare sa ibang mga channel, pero para sa akin malaking bagay na to. So yun mga brad, huwag na natin patagalin at umpisa na natin yung topic na pag-uusapan natin. So game! So yun mga brad, bago tayo mag-umpisa, so disclaimer lang ha, itong topic na to na pag-uusapan natin ngayon ay base lamang to sa aking experience. Kung magkaiba man tayo ng experience, so maaari mo lang na i-comment yung experience mo patungkol sa napag-usapan natin para naman kahit papano ay magkaroon ng ideya yung mga manonood. So share-share lang tayo ng kaalaman mga brother. So yan, umpisa na natin. Una, pag binirit mo yung silinyador mo, napakaingay. Tapos kapag hindi mo naman siya binirit, hindi naman siya maingay. So isa lang ang dahilan dyan mga brad. Unang-una yung camshaft. Ang camshaft po kasi natin ay meron po yung bearing. So kapag maluwag na po yung bearing yan mga brad, ay magkukos na po yan ng ingay. Kung minsan kapag naka-minor tayo o naka-steady yung motor natin, naka-neutral, tapos pinaandar natin, ay wala ka masyadong maririnig na ingay. Pero kapag binirit mo yan, napakaingay po. Akala mo kakalas po yung makina. Ngayon, tanong,
Brad, yung bearing ba pwede ba bang palitan yan? Kasi napakamahal po kasi ng camshaft.
So pwede pong palitan yan mga brad. So ang maipapayo ko lang sa inyo, kapag magpapalit kayo ng bearing ng camshaft ay dalhin nyo po sa machine shop, sa mismong gumagawa. Kasi kapag tayo po kasi ang gagawa at hindi pa natin alam ang diskarte kung paano magbalik o magkalas ng bearing sa camshaft, ay maaari po itong masira. Kasi nga may timing po yan eh. Kasi nagpapalit ako ng bearing sa camshaft doon sa machine shop. So bali meron silang tinanda, ano, nilagyan ng timing. May timing po kasi yan. Kapag luma na po kasi yung camshaft natin, ay hindi na po napapansin yung timing. So sila po, nakikita po nila at alam na alam po nila yung palatandaan. Tapos ngayon, ang ginagawa nila, nilalagyan nila ng marking. So yun lang po yung nakita ko, pero hindi ko na pinanood kasi medyo malayo sa akin yung gumagawa. So pwede po siyang palitan. Maliban na lang kung yung camshaft mo ay may tama na yung parang siko. So kapag may tama na yung parang siko niya, tapos yung bearing may tama na rin, so automatic, bibili po kayo ng bagong camshaft at bagong rocker arm. Dapat set po yan kasi hindi naman po pwede na bago yung camshaft mo pero yung rocker arm mo may tama, so wala rin, useless din. Masisira pa rin yung camshaft mo. So yun po mga brad, yung unang topic. Ngayon, punta naman tayo sa pangalawa. Makalansing siya sa unang andar o kapag malamig yung makina, pero kapag mainit na yung makina niya, nawawala na yung kalansing o ingay. So ano nga bang dahilan mga brad? So dalawang bagay lang po kasi yung dahilan kaya makalansing yung makina mo sa unang andar, tas kapag uminit nawawala. So unang-una mga brad, sa langis. Kapag ang langis mo kasi na malabnaw, okay, kapag ang langis mo po malabnaw, tapos yung motor mo nakatambay sa garahe, magdamag o kaya ilang araw, so ang langis nun mabilis bababa sa head. Kumbaga, mawawala ng pondo ng langis dun sa head niya, mapupunta agad dun sa pinakababa sa may bandang transmission. Ngayon, pag pinaandar mo na siya, na wala na yung langis dun sa taas, sa head, pag pinaandar mo, magkukos talaga siya ng ingay. Ngayon, kapag umakyat na siya unti-unti, uminit na, nalalangisan na yung head, doon na po nawawala yung ingay. Kasi nga, nalangisan na eh. Nawawala na yung ingay. So, yun po yung experience ko. Kaya nga ang ginawa ko, nagpalit ako ng langis. Ang ginawa ko, doon ako sa synthetic o kaya doon sa mga langis na malapot. So, mabilis lang palatandaan ng langis na malapot o kaya malabnaw. So, meron po itong mga number. Yung ginagamit ko kasi na langis ay, ang number niya ay 20W50. Synthetic yun mga brad. So, meron din namang 10W40.
So ang alam ko kasi, ang palatandaan ng langis kapag malapot o kaya malabnaw. So kapag mababa yung number, ibig sabihin malabnaw yun, yung langis na yun. Pero kapag mataas yung number, yung langis ay malapot. So kaya nga ang ginawa ko, nagpalit ako ng langis. Mula nung nagpalit ako ng langis, nawala yung ingay niya. O sa unang andar, nawala talaga, mismong wala talaga siya. So, ang tanong, paano kung nagpalit ka na ng langis na mataas yung number niya, tapos hindi pa rin nawala yung ingay? Ang ibig sabihin lang yan mga brad, kung sakaling ganun, o kaya una nilang gagawin, tinutune up muna yan eh. Kapag maingay pa rin, sa kanila tinatap overhaul, tapos hinahanap yung kung saan yung may sira. So yun lang mga brad. Punta naman tayo sa pangatlo, makalampag, tapos pag pinisil mo yung clutch, nawawala yung kalampag niya o ingay. So madali lang naman malalaman to mga brad eh. Una, paandarin mo yung motor mo, tapos kapag hayaan mo lang siya na nakaminor, tapos makalampag siya, diba? Ang gagawin mo, pipisilin mo lang yung clutch. Tapos kapag nawala yung ingay, ibig sabihin sira na yung clutch housing mo. So naaalog po yun. Ibig sabihin, pagka rivet dun sa clutch housing mo is maluwag na. So nire-rivet lang po yan. Ang alam ko, ang bayad dyan nasa 450 po ang pa-rivet. So kung sira na yung clutch basket mo, no choice ka, magpapalit ka ng clutch basket. So yun po. So yun na yung sira nun. Ngayon punta naman tayo sa pang-apat, pinaka-last. Nanginginig yung makina, tapos nawawala ng hatak, tapos ang lakas talaga ng kalampag niya habang binibirit. Isa sa dahilan nito mga brad, unang-una, yung connecting rod. So nasisira na po yung pinaka-bearing niya sa loob, at saka yung dalawang bearing na malalaki sa sigunyal, maluwag na. Kaya kapag bumubomba na yung connecting rod mo doon sa piston, nagkakaroon siya ng gap, kaya tuloy yung parang gano'n, no? Parang ganyan, madelay siya ganun. Pag bomba ganyan, madelay. Kaya yun, nagko-cause siya ng ingay, tapos kung minsan naaapektuhan yung hatak. Kapag pinalala nyo pa, maaari sisirain yung block nyo. Kaya kapag naramdaman nyo na yan, pabuksan nyo na yan sa mga pinagkakatiwalaan nyo na mekaniko para naman kahit papano ay hindi na lumaki yung gastos. So isa lang sa dahilan yan, nginig, kalampag, connecting rod lang yan. Kung wala sa connecting rod, bearing po sa sigunyal. Yung dalawang malalaking bearing sa bayag, yun po. Tapos ang ginagawa ng iba para sure ball at maganda yung o bumalik yung andar niya sa dati, pinapalitan po lahat ng bearing. So ganun po yung ginagawa namin. Hindi lang po yung dalawang bayag na papalitan, lahat po ng bearing papalitan po. Ganun po para isahan na lang. So yung mga brad, maraming salamat sa panonood at sana nagkaroon kayo ng konting ideya sa video na to. At kung bago ka pa lang sa aking channel, so maaaring isubscribe mo na yun mga brad kung mahilig ka sa ganitong mga video para kapag nag-upload ako sa
Sa susunod na hinaharap ay isa ka sa unang makakapanood. So yun mga brad, maraming salamat sa inyo at thanks for watching. Bye-bye.